Guys, palilipad namin sa ano to.
Pinapasok ng gwardiya, wala nang patay.
Sa ano, Angono. Time check.
Wala, yun ang matibay, padugo. Wala talaga ang building na walang padugo, ano?
four forty-four. Time check.
Oo.
Sunday.
Kaya kumuha ko ng batang bata ng bahay na yun.
Palilipad namin sa Angono mga ano, mga kalodi. Palilipad namin sa Angono.
Tagal-tagal na kami na nagpupa sa dami ka ng bahay na napatayo, ah.
Marami na. Ito, dami ko nang ginawa dito.
Abangan ito mga mga kalodi.
Kung nagtabi-tabi ka man lang kahit dalawang piso,
Self-toss training mga kalodi.
Agis namin mamaya mamaya.
Ay, oo.
Ano, medyo madilim pa nga oh.
mga ilang kilo na.
Marami na.
Sa Angono kami.
Mga ilang kilo na lang tabi mo.
Palilipad namin sa ano, Angono, Rizal.
Oo, mura pa kasi araw noon.
Ah, may ang pira ngayon na may halaga na eh. Mga dating mga kuwan, nineteen eighty.
Ah, maangas no.
Baong ko, bagoong.
Tago!
Isang kangkong, isang
Abangan ito mamaya mga kalodi.
tuyo.
Kakabatak na boy.
Mukhang inaantok-antok pa yung mga kalapate natin
Marami ka na
Puta,
mga kalodi.
na.
maiuwi ko lang to, three hundred eh.
Abangan ito mga kalodi.
Marami ka na na kuwan.
Ah, nandito na mga kalodi.
Lalo na no nang kumuha ko dito, medyo
Tapos karar kararating namin guys.
Alam mo kung saan mura ang lupa kaya Bene?
Sa lugar to medyo madilim pa nga guys.
Kabading.
Eh. May, oh, may buwan pa oh.
mura pa, ha?
Kabading ang mura.
Kabading.
Guys,
Kaya, kaya
Oo,
madilim-dilim pa dito sa lawa ng ano la.
lang ang, ang problema namin, pamasahe papunta roon, kailangan pagsakyan ka.
Kita-kita may buwan pa guys. Yung mga kalapate natin paliliparin ko.
Hmm, malayo, pagod ako.
Time check.
Kaso lang walang tubig dun eh.
Yan ang mahirap.
Wala pa.
Mura, mura
Hindi abot ang nawasa doon.
Time check.
nga eh. Kaya lang, mahirapan ka sa bagyo.
five thirty-seven.
Parang pag-ride din dati.
Maaga pa, mamaya-maya natin paliliparin mga guys.
Walang tubig. Yung nangyayari yan. Pero pag medyo na, develop na yan,
Ang
Medyo madilim pa ang paligid.
magkakaroon ng tubig na yan doon.
ang ang ano doon tubig
Right,
May buwan pa oh.
ano eh.
right pa lang lupa roon, ano?
Hmm?
Right, right.
Maya-maya na,
Hindi may ano
May mga titulo na.
pag, pagliwanag lang ano, araw, paliliparin natin ito guys.
Mga titulo na.
ang ano doon ano eh. Yung di ano sila yung di truck da katulad dati sa atin.
Maya-maya natin paliliparin yan.
Ano, nagdi-deliver? Tanker?
Hmm.
Minsan pumunta ka ron, sumama ka ron.
Ayan.
Pareng Pek, shoutout sa'yo Pareng Pek.
Dami saging doon eh.
Doon.
Ako, inuwi namin dun eh.
Yung kalapati mo.
Ayan, pag nakuha.
Buho, manguha ka.
Yung talaga sa Kabading, marami pa rin yan, kuwan, halos marami pang bakanting kuwan din.
Yung kalapati mo Pareng Pek, ino. Kitang kita Pareng Pek kalapati mo ito.
Sunod ng linggo,
Diyan kami dati, tayo namin milit sa Kabukan noon. Si Oliver, mangingisda sa ilog.
Ito.
Mm.
Mga African tito na kukuha namin tsaka mga tilapia.
Maaga pa para paliparin ito mga ano, kalapati natin mga
Diyan kami dati. Minsan doon ako sa dulo niyan, doon.
maya-maya na.
Ang dami ako nakuha minsan sa Kabading.
Masyado pang maaga, maya-maya na mga, mga kalodi.
Nang pumunta ko rito, halos dalawang kilo lang huli ko eh. Grabing hangin.
Ito kay Pareng Pek to. Ayan.
Baling nga yung payong ko yung mga... <laughs> Sabi ko kung may ulan, bagyo na eh.
Ito.
Grabe tumutunog
Eh,
Yung mga wire natin mga
eh.
ibig sabihin lalo na pag bumagyo dito.
kalodi.
Mm.
ay oo, soy.
Grabe.
Wala naman kasi gaano puno dito eh.
Maya-maya na mga kalodi, medyo madilim pa ang paligid dito.
Eh, pumunta tayo dito tayo, ginagawa pa lang yan, ano?
Hmm.
Nakarating si Maki dito nung maliit.
Toy.
Si laki ni
Si
Ginagawa pa lang yan.
Jesse.
Mi, si Miss ay pangalawa ng bako niya dito punta. Nang una namin, doon kami sa may riprap, puro, <laughs> puro kanduli.
Maya-maya na.
Puro, ay, maganda yun ah.
Yung kanduli, binibigay ko nga lang kay Mitoy.
Yung si Black Tornado mga kalodi.
Toy, sa'yo na to. Doon.
Maya-maya na natin paliparin.
Wala akong nahuli. Ay,
Dahil medyo maaga. Maaga pa mga kalodi, maya-maya na.
Hindi mo nadala.
Kalimutan mo.
ay, ito pala.
Hello mga kalodi, welcome to my, welcome to my vlog. Good morning sa inyo. Nandito kami sa lugar ng Lawa ng Rizal. Dito. Ayan si David. David, sabi mo, shout out sa inyo.
Shout out!
Dito kami sa Lawa ng Rizal mga kalodi dito. Ang, ang luwag mga kalodi dito. Good morning. Wala pa ang sikat ng araw mga kalodi. Oh. Lawa kalodi ng lawa dito mga kalodi. Di ba?
Maraming isda dito.
Daming isda dyan mga kalodi. Mga wire namin mga kalodi ito.
Yan, hindi kasi ano.
Blood, Black Tornado, Bloodline. Ayun oh. Ayan, David. Ayan po si David. David. Yo, shout out.
Shout out!
Ayan si David. Ayun oh.
Mamagagis na.
Ayan, yung mga kalapati naman dito ay palili pa rin sa Lawa ng Rizal.
Kaya nga, napaltong dito.
Good morning sa inyo mga kalodi. Dito. Magandang umaga.
Yan.
Happy Sunday mga kalodi. Mulawin Loft YouTube channel uh, update. Paki-subscribe naman po mga kalodi. Dito ay palili pa rin sa Lawa ng ano, Rizal. Yung mga kalodi.
Yan, agisin natin mga lods.
Oh. Ganda ng, wala pa yung araw mga kalodi.
Uy, agis na.
Abangan ito mga kalodi. Antipolo pa ito. Antipolo to Rizal mga kalodi. Yung palili pa rin na yung mga kalodi. Yan si David. Mga wire na yung mga kalodi. Black Tornado Bloodline mga kalodi. Ayun, abangan to mga kalodi.
Maangas yan.
Ayun o. Kitang kita yung lawa rito mga kalodi. Ang dami nag nag nag-exercise, nag-jogging mga pag-umaga mga kalodi. No? Yung mga kalodi, bangka mga kalodi. Oh. May namamangka kalodi, no? Kitang kita sa camera mga kalodi, lawa talaga, minamamangka pa mga kalodi, no, no, no.
Kongo ng kongo yan.
Ayun, namamangka mga kalodi.
Tara na, agis na.
Eh, kalodi, namamangka. Oh.
Doctor na unahin natin ah.
Shout, shout out nga para sa iyo mga ano, mga followers ko.
Viewers.
five K followers mga kalodi. Thank you sa thank you very much sa suporta nyo. Thank you very much sa inyong suporta sa ano, Mulawin Loft YouTube channel. Huwag niyo kalimutan subscribe ang aming YouTube channel mga kalodi.
Pa.
Hindi, sabay-sabay bibitawan, sabay-sabay. Balik ko, balik ko.
Sabay.
Balik mo sa kulungan. Sabay-sabay. Eh mga kalodi, bibitawan na ni David. Hindi, pag, pag di ka niyan, di ka niyan, pag ganito.
Ah, pagkataob.
Pag ganun. Pag sinabi kong, oh, teka, pag sinabi ko, three, kabilang ko lang sampu, bitaw ah. Yan, yan, pagkabitaw sampu, bibitawan po mga kalodi ni David, anak ko po yan. Ayun o. Pagbilang ko sampu, bitawan na David ah. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bitaw, bed. Bitaw mo.
Ayan na, tapos na. Ano, ayan na.
Liparan na mga kalodi.
Oh, di nakalipad. Wala, di nakakalipad.
Yung mga kalodi, liparan na mga kalodi.
Oh, di nakalipad oh.
Tataas mga kalodi.
Laki dyan. Uwi na kaya. Oh, di nakalipad oh.
Ayun o. Meron natin yan.
Ayun oh.
Tataas mga kalodi, tataas. Andun na agad.
Saan na?
Doon ka na mga kalodi, andun na.
Oh, di nakalipad oh isa.
Antipolo Tourist sa uwi pa niya mga kalodi. Antipolo pa uwi yan mga kalodi, mga kalapati yan.
Oh, di nakalipad oh isa.
Ayun o. Taas mga kalodi.
Oh, di nakalipad oh.
Naku natin yan. Tataas. Hanggang dito mga kalodi. Thank you for watching. Salamat sa panonood nyo. Thank you for watching. Kalodi, mga inangis natin kahapon mga kalodi. Eh, no? Sa lawa ng Laguna, Rizal mga kalodi. Eh, no? Ay, ayaw na silang mga gutom na gutom lodi, mga galing sa ka, ano, sa liparan mga kalodi. Ayun tayong ano, may bad news tayo mga kalodi kay Paring Pek, hindi nakauwi mga kalodi dahil naipit sa training box mga kalodi. Naipit mga kalodi. Ayan si David, David, ayun oh. Oh, shout out si David eh. Ito yung training, training box natin kahapon mga kalodi, ito, ito. Naipit yung kay Paring Pek dito sa ano, training box na to na naipit sa ilalim. Siguro na ano yung pakpak niya, napilayan mga kalodi, kaya nalaglag sa lawa mga kalodi. Kawawa ibon na yung kalodi, Paring Pek. Ayun oh. Pero uuwi yung mga kalodi dahil subok na rin kay Paring Pek. Uuwi yun dahil lalo lang baka may makadampot yun. Pag naka-recover, uuwi yun kay Paring Pek mga kalodi. You know. Pakiyasin na mga kalodi ng Enertone. Yung patok ating kalodi. Yung mga kalodi, food trip sila mga kalodi. Napagod galing sa liparan mga kalodi. Ayun. Ang layo, napalaban siya sa lawa ng Laguna mga kalodi. Congrats sa inyo mga ano, Mulawin Loop. Ayun o. Napalaban siya sa layo ng liparan. Pero sa ano, basic lang sa kanila, napakalapit na ng Laguna na. Ng ano, lawa ng Laguna, basic lang sa kanila mga kalodi.
Halos di mo na sila pinagpawisan mga kalodi. Ito na lahat sila oh. Hmm, kay paring Vic lang talaga di, di kinaya na pilayan sa ano, training box. Kaya hindi nakauwi mga kalodi. Kwak kwak ayun mga kalodi sila oh. Kumakain sila. Ang sarap mga food trip mga natin, mga pato natin mga kalodi. Kwek kwek yung mga natin mga galing liparan mga kalodi. Ayun oh. Napagod sa liparan pero kanyan kailangan sila pakainin mga kalodi para makababawi ng lakas sila mga kalodi. Ayun oh. Oh, food trip mga wara natin mga kalodi. Food trip mga kalodi, mga wara natin mga kalodi. Oh, hanggang dito na mga kalodi. Ayun, mga. Abangan nyo mga susunod kong mga videos mga kalodi. Hanggang dito na lang. Next video ay abangan nyo mga kalodi. Huwag nyo kalimutan subscribe ang inyong aming YouTube channel mga kalodi. Hanggang dito lang. God bless you all. Thank you. Bye bye.